Nadaanan ko itong isang senior citizen na babae na nangangalakal sa tabi ng kalsada at tila may sinasabi habang hinahalungkat ang maduming basura at mukhang hindi pa kumakain ng tanghalian. Kaya binalikan ko para kausapin siya.
Para sa mga apo ko, kaya po ako nangangalakal. Sir, palimos naman. Palimos naman, sir.
Ayan po, meron po tayong nadaanan dito. Isang matanda na nangangalakal. So ito, binalikan ko siya. So palagay ko senior na ito. Tanungin natin si nanay. Ay grabe, si nanay, ang sipag. Ano, nay? Ano yan, nay? Nangangalakal po kayo?
Papa.
Sipag nyo naman. Ang sipag nyo naman.
Kasi nag-aano ako ng mga nagpapaaral ng 7 apo.
Ay, ganon.
Oo. Yung papa nila, yung tatay nila bagong opera. Yung nanay nila nagwawalis dun.
Ah, saan po kayo nakatira?
Sa ano, Puting Tulay po.
Puting Tulay. Saan banda yun, nay?
Makabling po.
Ah, Makabling. May mga anak po kayo?
Po?
May mga anak po kayo?
Opo, kaya lang, tumutulong ako dun sa mga anak nila. Nag-aaral, puro nag-aaral po. Sir, palimos naman. Palimos naman, sir.
Ah, sige, saglit lang, nay, ha.
Sir, wala kayong bigas dyan?
Saglit lang, nay, ha. Iparada ko lang yung motor ko kasi gusto kita makausap eh.
Opo, sir. Iano niyo ako sa 24 oras.
Parang interesting po yung kwento nyo eh.
Oo.
Ano po, na 24 oras ka na kayo?
Eh kasi 2 taon nang nakalipas eh, na ano ko sa 24 oras.
Ah, na ano po kayo na...
Binigyan ako ng mama ng pera.
Ah, binigyan po kayo ng ano, pera ng mama.
Oo.
Nakita po kayo doon sa TV, napanood po kayo sa TV.
Kasi nakita nila, maghapon ako, hanggang gabi po ako nangangalakal. Wala pong tigil.
Kaya nga po, nay, ano, kaya nga po ano, bumalik po ako kasi napansin po kita. Sabi ko parang ano, sobrang tanda na ni nanay pero nagtatrabaho pa rin.
Ay, wala po akong tigil. 16 na taon na po ako nang gaganito.
Ah, sige nay ha. Kwentuhan tayo, nanay, ha.
Biyuda po ako ng 33 taon, hindi na po ako nag-asawa.
Ah, saglit lang ha. Baba ko lang tong ano, iparada ko lang yung motor ko ha.
Opo. Opo, sir.
Ah, sige, sige.
Opo.
Ayan, si nanay.
Sir, may bigas kayo dyan?
Bigas?
Wala kaming bigas.
Ah, wala kayong bigas. Ah, sige, bibigyan kita mamaya pambiling bigas, nay.
Hindi po ako sa December 8. Nuestra Señora de Concepcion, Immaculate.
Ano po?
70 po ako sa December 8.
Ah, December 8.
Birthday ko po. 1952.
1952, 78 na kayo.
70 po.
Ah, 70. Ah, so, wow, senior na pala kayo, ano, nanay?
Sarado. Opo. Senior, ayaw ako bigyan ng pensyon.
Bakit po?
Maghintay lang daw.
Kawawa naman si nanay. Ano, nay, uli ang pangalan niyo, nay?
Elena Ramos de Matera.
Taga.
7 apo ko tinutulungan ko. 16 na taon na po ako nangangalakal. Biyuda po ako ng 33 taon. Hindi ko pinakawalaan. Ayaw ko ng mag-asawa.
Ah, okay.
Oo. Magtrabaho na lang ako ng magtrabaho.
Grabe ang sipag ni nanay, oh. Anong oras po kayo nangalakal, nay? Nag-umpisa nangalakal?
Alas 6 po.
Umaga?
Opo. Tapos uuwi pa ako mamayang alas 9 pa ng gabi.
Grabe, daig nyo pa yung nagtrabaho sa ano, nanay, no? Sa factory.
Opo. Opo.
Lagpas 12 oras kayo nangangalakal. Kaya nyo bang paano nyo po yan madadala?
Sumabog yun, oh, yung gulong. Sumabog, oh. Inaakay ko na lang. Sumabog po.
Ah, inakay nyo. Buti nakakaya nyo pang itulak ito.
Kasi bibili ng interior daw ang bibilin dyan. Mahigit 100. Wala pa akong pera.
Ay, gusto nyo, nanay, ipaayos natin yung ano nyo, yung gulong mo. Ha? Gusto nyo po? O sige, para ano, magaan yung pagtulak nyo, tapos bibigyan kita pambiling bigas. Ay, kawawa naman si nanay. Ano to, nay? Mga basura na to, ah.
Pinagpipilian ko po.
Ah,
Binibigay po sa akin ng mga dumadaan. O, Nayo, kalakal.
dumadaan, oh. Hindi po kayo nag-aalala na, madumi to.
O, hindi po.
Eh, tapos may edad pa kayo.
Lagi po ako naliligo.
Tapos ano pa po, napakadelikado sa tulad nyo. Nasa kalsada po kayo nangangalakal, di ba? Eh, syempre, daming dumadaan na sasakyan. Hindi na talagang ano na, no, sira na siguro interior niya na, no.
Kagabi pa ho yan. Kaya lang wala pa akong pambiling interior.
Pero kanina, tulak nyo pa yan galing sa bahay nyo.
Opo, opo.
Eh, pinagtiyagaan nyo po yan na,
Opo, ang dami po nakakakita. Kagabi pa ho yan, umano yung interior. Yun.
eh, sobrang hirap po itulak niyan kasi flat po yung gulong.
Opo. Mhm. Yung gulong.
Kumain na kayo, nanay.
Ah, minom po ng kape.
Kumain na kayo. Ah, kape lang ang kinain nyo, hindi pa kayo nagtanghalian. Gusto nyo kumain muna kayo, nay?
Wag na lang po.
Kain muna kayo, nanay. May dala akong pagkain tapos mamaya bibili, eh, papaayos natin yung gulong ng ano mo, bike mo. Bibigyan kita ng pambili ng bigas. Kumain muna kayo kasi hindi pa kayo nagtanghalian. Ha?
Opo.
Okay lang?
Opo.
Ano pong gusto nyo? Jollibee?
Kayong bahala.
Ah, sige, saglit na nga. Mayroon akong Jollibee dito, nay.
Opo.
Ayan, kawawa naman si nanay. 70 years old, nandito pa rin naipagsapalaran sa kalsada. O, nay, oh.
Ano yan? Ay, chicken dyan, tsaka kanin.
Opo.
Ano, kainin nyo muna. Mag-ano kayo na yun. May alcohol ako dito. Oo. Para malinis yung ano nyo, kamay.
Tama na po.
Huwag mo dyan ay, madumi dyan. Doon muna kayo, umupo na yun.
Opo.
Kawawa naman yung matanda.
Oo nga, kilala ko yan.
<laughs> Nadaanan ko, flat na pati yung gulong. Sabi ko, paayos ko muna eh, yung ano.
Tiga doon niya, kuya, sa amin.
Ah, taga sa inyo yan.
Kilala ko yan, oo.
Kawawa nga yan. Pero wala na mga anak dyan eh. Wala eh.
Kuya, meron sa inyong mabait mong nagbigay. Mabait ako.
Wala na yung mga kamag-anak dito.
Wala na.
Meron naman, meron naman.
Kaya lang, hindi naman ako inaano.
Oh.
Ako kaya.
Pero mahirap talaga yung buhay nila. Anak niya, wala ba siyang medyo mas...
Opo. Kaya nga po ganyan ang hanap ko. Eh, na-landslide pa po doon ah.
Ah,
Hoy!
Lahat?
Putok ang gulong, di flat.
Paano makakalis ka na?
Kagabi pa nga yan, nagtitiis ako, ina.
sige na, paayos natin yung gulong mo.
Kumain na kayo. Nangangatal na kayo sa gut. May tubig kayo.
Namumot lang ano.
Binigay mo yan, kuya.
Oo. Namumutla na sa gutom eh. Hindi pa raw siya kumain ng tanghalian eh.
O yan nga, nangangatal na. Kain na. Pasalamat kay kuya, may mga ganyan tao.
Ano?
Bihira makatagpo ng mga ganyan katulad ni kuya.
Nay, doon ka na yun. Doon ka na eh. Para hintayin mo ako doon. Papaayos natin yung kariton mo. May tubig ka ba, Nay? Bibili kita ng tubig.
Wala na. Ayan, ito sa tapat. Wala na bilang ko kuya.
Oo.
Ito.
Nay, kumain ka muna doon. Bibili kita ng tubig ha. Hintayin mo ako dito. Sige, sige. Ang bili natin si nanay dito ng ano, maiinom. Ay, tapos na kayo kumain. Ang layo ng binili ko ng tubig eh. Nay, oh, inom muna kayong tubig. Tapos na pala kayo kumain. Ah, Nay, oh.
Salamat po.
Paano natin mapapaayos yung gulong mo? Saan ba dito pwedeng paayusan ng gulong mo?
Ha?
Ah, may kilala ka ba dito na pwedeng mag-ayos ng gulong?
Opo. Bibigyan nyo na lang po ako ng pampaayos. 130.
130.
Opo. Kasi, nung 3 linggo nang nakakalipas, nagkaroon ako ng utang dyan sa paayusan. Baka singilin pa sa inyo, wag na lang ho.
Tutulungan kita magtulak papunta doon sa paayusan.
Hindi po. Yan lang po.
Ah, dyan lang.
Oo.
Sige, tulungan kita magtulak. Ah.
Wag na lang po. Ako na lang.
Ay, kaya niyo po ba?
Kaya ko po.
O, sige ha.
Anuhan nyo na lang ako ng pampagawa.
O, sige.
Kasi talagang ipapagawa.
Kaya niyo ba? Sigurado kayo, nanay? Sigurado kayo, kaya niyo po.
Opo, kaya ko po.
Oo.
Kaya ko po. Hindi po ako nagsisinungaling kasi kailangan nga ho talagang magawa na yan kasi kagabi pa ho yan kaya lang wala akong pera na pagpapagawa.
O, sige.
Eh 130 po yung pampagawa.
130.
Kasi may utang pa ako diyan.
Pagka nakita nilang may tutulong, kukunin nila yung, kasi nga yung apo ko dinala sa ospital, umutang ako ng 400.
Oo.
Eh, hindi ko pa nababayaran dahil marami pa akong iniintindi. Yung gamot po ng apo ko, ganon. Basta iniintindi ko lagi, mga apo ko. Dugo ko eh, kaya tinutulungan ko.
Oo. Ah, sige nanay ha.
Karoon ng bukol dito, opo.
Oh, bibigyan na lang kita pambili ng bigas. Oh, ito ang pambili mo ng bigas.
Ang isang kilo. Opo.
Bibigyan pa kita ng hindi, kasi papaayos ka pa ng ano eh.
Ito na, tama na ito, sir. Tama na, nakakahiya naman.
Papaayos ka pa ng
Sir, sigurado ba kayong mapapatibi ako niyan?
ha?
Sana mapatibi ako.
Oh, gusto mo bang mapa-TV?
Sa TV ako.
Oo. Oh, sige, mapapanood ka. Okay lang sa'yo na mapapanood ka.
Opo. Opo. Opo.
Ah, <laughs> mas gusto niyo yun, nanay, no?
Opo.
Kasi yung iba ayaw nila na nakikita sa video eh.
Ay, hindi. Gusto ko yun. Gusto ko yun.
Oh, yun. Oh, kasi nay, paano nila malalaman yung buhay mo, 'di ba?
Ano po yan?
Kung hindi mo napapanood, 'di ba?
Saan hong TV?
Sa YouTube tsaka sa Facebook.
Oo.
Eh, malay mo may gustong tumulong po sa inyo.
Oo.
Saan po kayo pwedeng makita?
Doon po sa Puting Tulay. Elena Ramos de Martera, Puting Tulay po.
Ah, doon lang.
Opo.
Kilala po kayo diyan.
Kilala po.